Huwag po kayo magcha-charge sa tabi ng TV. Ayan, tignan nyo to, yung customer ko. Ilang beses ko nang sinabihan niya na huwag magcha-charge sa tabi ng TV. Tignan nyo nangyari sa cellphone niya. Ayan na. Pansinin nyo yung charging niya, oh. Nagdi-disconnect, connect, disconnect, connect. Ganon. Ganon na lang siya. Ganon na nangyari. Kasi nga, chinarge niya sa tabi ng TV. Mahilig siya mag-charge sa tabi ng TV. Ayan. Nagkaroon siya ng chemical reaction. Ayan na yung nangyari. Ay nako, kasi ang kukulit nyo kasi. So, di bale, may solusyon tayo dyan. So, itong solusyon natin na to, matagal na na panahon pang solusyon to. Panahon pa ng Hapon to. So, binabalik na lang natin para makita ng mga bago nating followers dito, no? So, ayan, ginagamitan lang natin yan ng shoe glue na pang cellphone. Ayan, uulitin ko, hindi po ordinaryong shoe glue yan, ha. Shoe glue po yan na pang cellphone. Hindi po yan yung mga ginagamit na pinandidikit nyo sa sapatos nyo kung saan saan. Mabibili lang po yan sa mga nagre-repair din po ng cellphone, sa mga technician. So, ganyan lang po yung pag-apply natin mga sir. Huwag po masyadong marami. Saktong ano lang, saktong lagay lang. Yung saktong uumbok lang siya ng konti. Papakita ko sa inyo pag may lagay natin yung tama. Basta kailangan nasa tama siya kasi pag halimbawang wala siya sa tama, edi ikaw yung may tama. So, ayan o. Ayan, yan. Yan yung sakto niyang dami. So, ayan mga sir. Ganyan lang mga sir. Saka natin siya ngayon isasaksak. Okay. Charge natin. Tignan natin. Oh. Oh, ayan na mga sir. O, kita nyo? Oh, hindi na siya nagdi-disconnect. So, okay na siya mga sir. Oh. Pansinin nyo, kahit gaano katagal, di na siya magdi-disconnect. Ayan na. Oh, di ba? Hindi na siya magdi-disconnect forever. So, yun lang. Sana nakatulong sa inyo at sa mga hindi pa nakapollow dyan, mag-follow na rin kayo at i-share nyo na rin sa iba para makatulong na rin sa iba. So, hanggang dito lang tayo. Bye-bye!